Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah. Mga natin sa likod, di ba? Okay, no. One, two, three, go! Ayaw mo mamatay. Yes, thank you.
V P Sara, uh, aware ba si uh, former President Duterte na milyong-milyong Pilipino ang nagagather ngayon and in the past sa kanyang birthday?
Yes, ma'am.
Wow!
Um, pinadala po namin uh, kanina sa abogado yung pictures ng Davao City.
Okay.
Ah, dahil kasi yun lang yung uh, meron akong pictures, but uh, ang naintindihan ko, buong Pilipinas ang nagse-celebrate ngayon na uh, ng birthday niya.
Mm-hmm. Buong mundo. Yeah.
Buong mundo ang nagse-celebrate ngayon ng birthday niya. Uh, pinadala ko sa abogado and sabi ng abogado, there is a system doon sa loob na ina-upload yan sa laptop ng detainee at nakikita niya doon ang mga letters, ang mga photos, ang mga videos uh, na pinapadala ng mga family members, and I think allowed din ang mga ganon, mga footage ng supporters.
Mm-hmm. Yeah. May message po ba siya sa government sa ginawa sa kanyang illegal, uh, you know, kidnapping?
Wala. Ma'am, uh, he never mentions uh, the administration. Uh, but uh, up to the last minute, he always said, uh, and he told me that uh, the military will do uh, the right thing.
So everyone, uh, para organize po tayo, yung mga taong nandiyan, please, proceed po tayo sa
So, yun yung lagi niyang sinasabi sa
Sinasabi.
loob.
akin na
Para hindi po tayo magulo.
Alright.
Ma'am, is the legal team of um, ex-President Duterte complete now?
Gagawin po natin is sampu-sampu po tayo, grupo-grupo po tayo.
Yung legal team po niya, kompleto na po ba?
Kasi hindi, kung mag-single tayo, mag-selfie kayo, baka umabot po tayo ng September twenty-three.
Um, yung legal team niya po, ma'am, dalawa na po yung merong uh, papers coming from the I C C.
Diba?
So we're waiting for the papers of two more lawyers.
Okay, hindi na, huwag tayong magulo. Ang gagawin natin, ganito.
And then we're currently recruiting one more uh, lawyer, excluding the Filipino lawyer.
Kasi yung mga mamshies dito, very comfortable na sila lahat. Kayo ang una. No. Oh, no, excited.
And the prosecutor has, has filed his evidence, three hundred eighty-one pieces of evidence.
Pagkatapos mag-picture, labas.
Have you seen that? Do you know what's in there?
Para makapasok, para meron tayong flow.
No, uh, I have no access to that. Uh, only the lawyers can uh, discuss uh, uh, circumstances surrounding the case.
No?
V P Sara, I know you're super duper busy here. Uh, are you aware po na yung mga supporters ninyo ay ginigipit ng Congress at gustong ikulong?
Ah, yes, ma'am. Opo. Uh, actually, may nagpadala sa akin noon, uh, retired uh, P N P personnel.
Mm-hmm.
Sabi niya sa akin na uh, on the days leading to uh, the campaign, papahirapan talaga ang mga tao na tumutulong uh, sa inyo. Kaya sabi niya, uh, sabihan mo yung mga kaibigan ninyo at mga supporters ninyo kung ano man yung mga kailangan nila i-comply sa mga government offices, uh, B I R, uh, uh, Bureau of Customs, um, D F A, lahat ng mga merong negosyo na kailangan may compliance ay i-comply nila because uh, ang ang sabi ay papahirapan, kung hindi man papahirapan ay isasara talaga ang mga
Mm-hmm. Ang tanan. Pero right now po yung mga vloggers or content creators talaga na sumusuporta sa inyo ay talagang tina-target sila.
Yes, ma'am. Isa pa po, isa din yan na sa ginagawa, no, sa mga kaibigan, mga supporters, at uh, mga kababayan uh, natin. Ang nakita ko lang dyan, ma'am, uh, noong sinimulan yung hearing, no, uh, about uh, vloggers at kung ano ang limitations ng isang tao sa freedom of speech niya, ay uh, ang dami pong vloggers na lumabas na naglabas ng hindi talaga totoo na bagay sa akin.
Yeah.
Katulad noong basketball player.
Yes.
Daming vloggers na luma- naglabas ng paninira at walang basehan, walang ebidensya at hindi totoo na nakakasira ng pangalan ko.
Yeah.
Pero bakit wala sila dyan sa hearing na yan?
Sila doon. Yeah.
So bakit ang mga pinapatawag ay mga vloggers na sumusuporta sa opisina ko, sa akin as Vice President o dating Pangulong na Rodrigo Duterte?
Mm-hmm.
Wala man lang kahit isang vlogger na tinawag para pasagutin kung bakit mo binastos yung pagkatao ni Inday Sara Duterte.
Yeah. Yeah. V P Sara, panghuli na lang kasi isa ako sa mga tina-target, no, ng uh, Marcos administration. At sinasabi nila na ako ay fake news. Ah, gusto ko lang po bigyan ng diin sa inyo, uh, samantalahin ko na yung pagkakataon. Isa sa in-expose ko yung pag-kidnap sa dalawang minor age ng isang kababayan natin. Nandito siya ngayon, si Mishina Makapinig. Ah, gusto ko lang sabihin sa harap ng mga tao kasama ng mga media na hindi po fake news yun dahil yung biktima mismo ay nandito. At uh, na-interview na rin po natin na isa siya bago ang Pangulong Duterte actually na uh, kidnap, yun yung uh, nakikita naman ng tao, ay siya muna, yung dalawang minor de edad niya. And uh, I hope yung ating mga kaibigan sa media ay sana naman pag Yeah.
Uh, totoo yan, ma'am. It is actually an item inside. There is a record inside the A F P.
True.
But somehow, uh, nobody seems to exact accountability and, and for and to, to that kidnapping of uh, minors in uh, Turkey, which was led by uh, official government.
Yes.
Ma'am, your, your mother is coming as well. It's um, the ex-president's birthday. Darating din po ba siya dito sa the Netherlands?
Yes, ma'am. Um, yes, ma'am. Darating yung nanay ko, pero sabi yung nanay ko, huwag siyang banggitin.